Good morning, mga ka-Agokok. Eto, day dive na naman tayo. Hanap tayo pangdagdag para sa pang-birthday natin next week. So, nandito pala tayo ngayon sa spot natin sa Bulak Dawin, dito sa malapit sa may Munting Paraiso Resort. <clears throat> So sana makadali tayo ngayon. Sana biyayaan tayo ng Panginoon. So prepare muna ako, mga ka-Agokok. Abang-abang sa video. Let's go! Good morning, mga ka-Agokok. Another day, another sisid na naman tayo. So samahan niyo pala akong mag-hunt para maghanap ng panghanda sa birthday ko. At i-claims ang biyayang pinagkaloob ng Panginoon para sa araw na to. Pero bago ang lahat, pagsipagan muna natin to bago natin makuha ang biyayang pinagkaloob niya sa atin. So all set na tayo, mga ka-Agokok. Ready to go. Samahan niyo ako magsisid. Tara, let's go! At sa drop na to, mga ka-Agokok, ito yung parati natin ginagawa, ang warm-up dive, para hindi mabigla at hindi manibago yung katawan natin sa ating sisisidin. Tapos, pagkatapos nito, abante tayo ulit at magwa-warm up pa rin tayo. At tatlong beses natin itong ginagawa, paunti-unti, hanggat maka-adapt na yung katawan natin sa pressure at sa lalim na ating sisisidin. Hindi gaanong kalakasan yung agos, mga ka-Agokok, so makapag-ambush tayo nito. Eto, habang nag-iipon ako ng hangin, may biglang dumaan dito sa ilalim. So tinarget ko na to kasi good size naman to. Eto, kinuha ko muna yung range. Dinahan-dahan ko. Diyan o, nung nasa range na, tinira ko na agad. Yun, sapul. Ito pala yung unang isda natin, mga ka-Agokok. Lapis o queen fish. Shoutout pala sa very supportive kong asawa, si Ay Leong. Ang ganda ng panahon ngayon, mga ka-Agokok. Maganda din yung agos ng tubig, hindi gaanong kalakasan. So, makapag-set talaga tayo ng ambush dito. Maya-maya, puntahan natin yung malaking bato doon sa malalim. Kasi maraming indangan doon o surgeon fish. At marami pang ibang isda na dumadaan. So, puntahan natin mamaya.
Dito sa drop na to mga kagokok, may nakita akong target. So dinahandahan ko to. Then, kaso nung kinuha ko na yung range, pumasok sa bato. Sayang. So nag-set na lang ako ng ambush kasi may hangin pa naman tayo. Tapos pagkalapag natin dyan, ginamit na natin yung ating magic sounds, ang agokok. Tapos tingin-tingin sa paligid, baka may biglang dumaan. At dito sa may kanan ko, may nakita akong grupo ng mga hindangan o surgeon fish. So pinili ko na din yung isa. Ayun, sablay. Alanganin kasi yung posisyon. Nakatagilid ako. At sa drop na to mga kagokok, mag-set tayo ng ambush dito sa may malaking bato. Baka sakaling may mahuli tayong magandang klaseng isda. Diyan. So pagkalapag natin dyan sa may bato, ginamit na natin ating magic sounds, Agokok. Tapos tingin sa paligid. Dito may nakita akong isang target. Goods na to pang prito. Ito, yan. Kinuha ko muna yung range. Nasa range na, tinira ko na agad. Ayun, sapul. Ito pala yung pangalawang isda natin mga kagokok. Ay isang kadlo at pamilya ito ng angelfish. So, i-recover muna natin yung ating shaft at saka yung isda mga kagokok. Kasi na-stuck po kasi yung pagtira natin. Malapit kasi sa bato. Sana hindi to matigas na bato. Yan. Buti na lang, mababaw lang, hindi ganong tumagos. So, na-recover natin ng maayos. Shoutout pala sa BacongSpearo, BLS, Bacong Life Spearo, Kalabog TV, Happiness, Jaibu Speargun. Shoutout sa inyo. At sa drop na to mga kagokok, magsiset sana ako ng ambush. Eh, pagkadating natin dun sa ilalim, may nakita tayong target. Isang panapsapan o lefty. So, tinarget ko na to. Nung titirahin ko na sana, lumabas yung malaki. Diyan banda. Ayun, lumabas yung malaki. So, ito na lang target ko. Ayun, sapul. So, i-recover ko muna yung shot kasi may hangin pa tayo. Kasi tumagos dito sa patay na bato. Ayun, nung na-recover ko na, nakawala yung isda. Hindi bumuka yung flapper. Sayang. Sayang yung lefty. Good size pa naman.
Dito mga kagokok, magsiset tayo ng ambush. Baka may madali tayo dito. Diyan. Nung pagkalapag natin dyan, ginamit na natin yung ating magic sounds, ang agokok. Tapos pagtingin ko dito, may dumaan na grupo ng mga lapis o queenfish. So tinarget ko ito isa. Kaso, ang bilis nila. Hindi ko na natira. Sayang. Additional na sana yun. So, okay lang. Better luck next time lang. Shoutout pala kay Pipito JRC, ang gumawa ng ating logo. Shoutout sa iyo, bro. Dito mga kagokok, pagbaba ko, may napansin akong gumagalaw dito sa may gilid ng corals. So, dinandahan ko to. Isa pala tong grouper o coral trout. So, kinuha ko na yung range. Nung nasa range na, tinira ko na dyan. Ayun, sapul. Kaso, hindi ko alam, may bato pala sa ilalim. So, stuck na naman yung shaft natin. So, kuha muna tayo ng hangin. Tapos, i-recover natin yung shaft at saka yung isda. Shoutout pala sa aking pinsan na parating nagsishare sa aking video, Carol Sargento Kalimba. Shoutout sa iyo, te. So, nakapag-ipon na tayo ng sapat na hangin mga kagokok. So, i-recover na natin yung ating shaft at saka yung isda. So, parang matinding bakbakan to dito mga kagokok. Kasi oh, matigas, matigas talaga. Baon na baon yung shaft natin. So, iniikot-ikot ko yun dyan. Tapos, sabay hila. Dyan. Nung nakuha ko na, safety yung shaft at saka isi-safety na yung isda. Tapos dyan, paghila ko, yun, nakawala yung isda. Sayang. Pangalawang beses na to. So, kuha muna na tayo ng hangin. Tapos, hanapin natin yung isda kasi hindi makakalayo. Dito mga kagokok, so babain na natin yung isda. Tapos, isang guma lang yung gamit natin. Tapos, nasa pangalawang shark fin lang natin i-load para hindi gaano malakas at hindi na naman ma-stuck. So dito mga kagokok, sinilip ko dito sa ilalim. Ayun, nandun yung isda, nagpapahinga. So, tinira ko na dyan. Ayan, yun, sapol.
So ito pala yung pangatlong isda natin mga kagokok. Lapu-lapu o coral trout. Shoutout pala sa ating video sharer, si Aloha Paula, Brenda Narciso Alaban, Jiro Lastimoso, at si Ma'am Neva Anuo Skyter. Shoutout sa inyo ma'am at salamat sa pag-share ng aking video. Shoutout din pala sa aking kumpare, John Rodney Valencia. Shoutout sa iyo pre. Dito mga kakokok, another drop na naman tayo. Set up tayo ng ambush. Baka sakaling makadali na tayo. So plano ko dyan tayo dadapa sa ibabaw ng malaking bato. Dyan. So pagkadapa natin dyan, gamit na natin yung ating magic sounds, ang agokok. Tapos tingin-tingin sa paligid, baka may biglang dumaan. Dito, pagtingin ko dito, may isang timbungan o goatfish. So itong tinarget ko. Yan. Nandiyan, oh. Ayun yung timbungan. Kaso ang ilap, so ito na lang mulmul lang tinarget ko kasi ang amo niya. Ayun. Sapul, sapul kang mulmul ka. So ito pala yung pang-apat na isda natin mga kagokok. Mulmul o parrot fish. Kung napanood at umabot kayo sa part na to mga kagokok, paki-like, heart, and share naman po. Kung gusto nyo namang ma-shoutout, comment lang po sa comment section para sa susunod kong video, ma-shoutout ko kayo. So kung hindi pa kayo naka-follow, paki-follow na lang po sa page ko para sa updated kayo sa mga susunod kong video. So salamat po. Sa drop na to mga kagokok, magse-set up tayo ng ambush. Baka sakaling may madali tayo dito. So pagkalapag natin dyan, ginamit na natin yung ating magic sounds, ang agokok. Tapos tingin-tingin sa paligid, baka may biglang dumaan o lumapit. Dito banda may nakita akong grupo ng mga indangan o surgeon fish na papalapit sa atin. So habang papalapit sila, pumili na ako. Ito. Tapos nung nasa range na, titirahin ko na sana. Ito kaso ang liit. Ito malaki-laki. So ito lang. O yun, sapol. Ito pala yung panglimang isda natin mga kakok. Indangan o surgeon fish.
Shoutout pala kay Batang Salag TV at kay Michael Samil Hanipin na parating nanonood sa ating mga video. At shoutout din kay White Claro Vlog. At shoutout din kay Bro Oramil ng Darwin Spearo na nagpang-abot kami habang ako ay papaahon na sa dagat. Makikita nyo sa last video. Shoutout sa iyo bro at sa Darwin Spearo. Kina Master Ish Miggy Gaspar at kay bro Jairi Alanano. Shoutout sa inyo. Dito mga kagokok, nasa malaking bato na tayo. Dito may hindi tayo inaasahang pangyayari. So dyan mga kagokok, target ko dyan is yung indangan o surgeon fish. Kaso may biglang lumabas isang mamsa o trevally. Ayun, kaya tinarget ko to. Ayun, sapul. Dito na. Ayun yung hindi maganda. Nakawala yung isda. Sayang. Nasa 4 to 5 kilos ang estimate ko dito. Ang laki. Hindi na naman bumuka yung flappers. So, sayang talaga. Dito mga kagokok, nagset ako ng ambush dito kung saan tayo nakatira ng mamsa sa gilid ng may malaking bato. So nagbabaka sakali tayo dito may kasama yun na lalapit o dadaan sa atin. So dyan, pagkalapag ko dyan mga kagokok, gamit na natin yung ating magic sounds, ang agokok. Dyan banda oh. Tapos tingin-tingin sa paligid, baka may biglang lumabas dyan sa may malaking bato. Dyan, gamit na natin yung ating magic sound dyan. Pero iba yung nakita kong target. Isang mungit o pamilya din to ng surgeon fish. Ayun, sapul. Ito pala yung pang-anim na isda natin mga kagokok. Mungit o surgeon fish. Ay, shoutout pala sa nagtitinda ng snack dyan sa may Banilad, Dumaguete, malapit sa city limit. Lalo na kay Ma'am Evie Vilando. Shoutout sa iyo. Dito mga kagokok, set up tayo ng ambush dito sa may malaking bato. Nagbabaka sakali tayo may dumaan dito na good size na isda. Katulad ng mamsa, tangigi, or ibang mga pelagic na isda. So dito ako sa ibabaw ng bato na dadapa.
So pagkadapa natin dyan, ginamit na natin yung ating magic sounds, ang agokok. Tapos pagtingin ko dito sa may kaliwa ko, may nakita akong bayang. Kaso hindi ko napansin, meron din dito sa ilalim. Ayun. Kaso papaalis na. So kumuha muna ako ng hangin sa itaas, nag-relax para balikan natin yung bayang. Dito mga kaagokok, drop ulit tayo. So medyo mataas-taas din po yung recovery time natin dito. Nasa 4 to 5 minutes. Kasi medyo malalim-lalim din to na spot na to. Nasa 8 or 9 di pa. So dito, dinandahan ko dito mga kaagokok. Sinilip ko dito sa may gilid ng corals o bato. Diyan, kaso wala. So tumingin ako sa paligid, tapos chinek ko rin dito sa kabila. Baka nandito sila. So parang negative. So umahon na lang ako. Kasi malapit na tayo sa limit ng ating pagsisid. So huwag natin pilitin at safety first. Lalo na wala akong dive buddy. Dito mga kaagokok, may nakita akong grupo ng mga indangan o surgeon fish. So binaba ko ito at dinandahan. Pumili na ako ng isa dyan. Nung nakapili na ako, kinuha ko na yung cup. Nung nakuha ko na, tinira ko na dyan. Ayun, sablay. Hindi tayo nakatama mga kaagokok. Ang galing umiwas. Dito mga kaagokok, magsiset sana ako ng ambush. Kaso nung malapit na ako sa bato, dyan banda, may nagpakita na indangan dito sa may kaliwa ko. Dyan paglingin ko dyan, dyan banda, yun, may nakita na ako. So pinili ko na itong isa, itong medyo malaki-laki. Kinuha ko muna yung range. Yung nasa tamang distansya na siya, tinira ko na agad. Yun, sapul. Ito yung pangpitong isda natin mga kaagokok. Indangan o surgeon fish. Muntik ko nang nakalimutan i-shoutout ang ating matalik na kaibigan mga kaagokok. Ang nag-iisang solid supporter sa ating pagka-vlog na membro ng BLS. Walang iba kundi ang gwapo, macho, na si Anthony Morente, ang kilabot ng North Poblacion, alias Asyot Salonga.
Dito mga kagokok, drop ulit tayo. Hanapin natin yung ibang kasamahan ng mga indangan na nahuli natin. So dito, tingin-tingin ako, nagsightseeing ako. Hinanap ko yung kasamahan ng indangan. So ayun, nakikita ko na. So pumili na ako ng isa. Tapos na nakapili na ako, kinuha ko na yung range. Yung nakuha ko na yung tamang distansya para tirahin siya, hindi na ako nagdalawang isip, i-pull yung trigger. Ayun, sapul. Ito yung pangwalong isda natin mga kagokok. Indangan o surgeon fish. Kaso, pinulupot na yung line natin dun sa corals. So, recover natin yan. Ipon muna tayo ng hangin. Kailangan natin ng saktong hangin ito mga kagokok kasi medyo malalim-lalim din to. At sana hindi niya gaanong pinulupot yung line natin. Kaya ito mga kagokok, babaan na natin yung ating shaft at saka yung isda. Nasa 5 minutes yung recovery time natin para makapag-ipon tayo ng saktong hangin kasi medyo malalim-lalim din to. So dito, buti na lang hindi gaano pinulupot sa maliit na corals tong line natin. So hinilahilaw na lang yung line natin. So tapos yun, natanggal na yung line sa coral. So recover natin ng maayos yung isda tsaka yung shaft natin. Kung gusto nyo magpagawa ng logo mga kaagokok, yung mga nagsa-start pa lang ng vlogging o yung nagba-vlog na pero wala pang logo, message nyo lang si Pepito JRC. Magaling siya gumawa ng logo at mura pa. Dito mga kaagokok, another dive tayo. Hanapin natin yung ibang kasamahan ng indangan. So dito, may nakita na ako dun sa ilalim ng bato. So tinarget ko na to. Kinuha ko na yung range. Hugap. Dyan. Kaso, may narinig akong andar ng isang pump boat. So bumalik ako sa itaas kasi parang malapit. Inangat ko yung pana ko para makita nila agad na may sumisisid. Ayun. Dito mga kagokok, habang papauwi tayo, may nakita tayong balo. So tinarget ko na to. Ayun, sapul. Ito yung pangsyam na isda natin mga kagokok, balo o needlefish. Dito sa spot na to mga kagokok, kapag papauwi na ako, dumadaan talaga ako dito sa mababaw na part kasi maraming balo dito. Kita nyo sa mga video ko sa spot na to, may mga balo akong nahuhuli.
So ito lang pala huli natin mga kaagokok. Hindi ko na to maisa-isa lahat. So goods na to, additional para sa pang birthday ko. So simple tips mga kaagokok. Bago tayo mag-dive, magdasal tayo. At pagkatapos, magpasalamat tayo na safe yung dive natin. Huwag tayong madismaya o manghinayang na wala tayong huli o maliit lang yung huli natin. Kasi may nakalaang panahon ang Panginoon kung kailan niyang ibibigay yung para sa atin. So, dive safe! Kaya ito mga kaagokok, naabutan natin si Bro Ramil ng Dawid Spearo habang tayo ay papaahon. Umahon daw siya kasi nasira yung roller wheel niya. Shoutout sa iyo bro.
What's up mga kaagokok? Kakaahon natin. So may konti pala tayong biyaya. Oh. So may pangdagdag na tayo para sa birthday ko next week. So abang na sa mga video mga kaagokok. Magliligpit muna ako. Abang-abang sa video.